Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Sadyang litong-lito na nga si Darius sa mga nagaganap dahil hindi niya talaga malaman kung sino ba talaga si Farah at si Lucy. Ngunit ngayon na sana ay magkakausap na silang mag-asawa, ay dudukutin naman ito nila Belen at Farah itong si Lucy. Ngunit hindi pa nakakalayo ang sasakyan ay nakita na nga nito ni Darius na sasakyan ito ni Lucy kung kaya't alam niya na magkasama ang dalawang ito. Sinabi naman ito ni Darius kay Joyce na tinawagan nga niya na magkasama na nga ang dalawang ito. Kung kaya't medyo nangamba nga itong si Joyce at nakiusap siya kay Darius na dapat sa lalong madaling panahon ay mailigtas niya ang kanyang kaibigan. Ngunit uh, tinanong nga nito ni Darius kung sino ba sa dalawang ito ang kaibigan niya, si Farah or si Lucy. Pero syempre alam din naman natin na si Lucy. Ngunit maniniwala ba si Darius na si Lucy ay nasa katawan ni Farah? So pagdating nga sa kagubatan na sinundan nga nito ni Darius, nakita nga niya na nag-aaway ang dalawang ito. At ngayon ay talagang aping-api itong uh, si Lucy dito nga kay Farah, kung kaya't mukhang uh, ito na ang kasagutan sa lahat ng mga tanong ni Darius tungkol nga sa dalawang ito. Pakatunghayan nga natin ang uh, kapalaran ni Lucy sa mga kamay ni Farah. Yan ang dapat nating abangan dito nga lang sa Stolen Life.